Guys, alam niyo ba yung ghost touch sa cellphone? Tingnan niyo itong cellphone ko, ayan. Tingnan niyo siya. Kusa siya nagpipindot. Kusa siyang nagkakaroon ng pumipindot. Ayan. Ngayon, tingnan mo, oh. Hindi ko yan pinipindot pero basta lang siya gumagalaw. Ayan. Lipat natin sa ano yan. Kaganyan. Ayan. Ayan, medyo okay siya ngayon. Ayan. Tignan natin. Sana mag-okay na siya. Tama, oh. Pinindot ko sa video na pupunta sa shorts. Ayan, wala bigla. Pindutin ko sa ayan, oh. Pagka pinipindot ko sa ano, nag-iiba-iba. Ayan, nawawala. Ayan. YouTube yan, ah. Halimbawa YouTube. Ayan. Nawawala siya. Ayan. YouTube na yan. Ayan. Ayan siya. Ayan, nawawala siya, oh. Kung saan saan siya napupunta. Hindi ko yan pinipindot. Ayan, pupunta siya sa sa iba-ibang lugar. Wala ka talagang matinong ma wala kang matinong mapapanood dito. Halimbawa, nanonood ka. Ayan, nanonood ako. Ayan. Maya-maya, magpipindot na naman. Ayan, may iba na naman yan. Ayan, paiba-iba. Kaya minsan, nanonood ako ng Facebook. Ganyan din, pareho. Basta pindot siya ng pindot. Ayan. Hindi kayong ginagalaw. Basta lang siya galaw ng galaw mag-isa. Ang tawag diyan, ghost touch. Ayan, thank you for watching. Balik na siya, patay na ng tili. Hindi ko na talaga siya magamit. Ayan, power off. Thank you.